Hello guys, what's up? Kain tayo ng tanghalian no, at almusal. Breakfast time, ginisang kanin. Ito yung binidyohan ko kanina. Kain-kain time. Oh, takpan ko. Marami butas. <laughs> Kain tayo. Ay Mariana, kain na tayo! Oh, kain ng time. Asawa ko ay kumain kanina pa sa labas. Kulang yata sa asin. Ginisang kanin, walang ulam-ulam. Kulang yata sa kanin, kulang yata sa asin. Wala na laman. Kain ng time. Ginisang kanin. Ano oras na ba? 10. Alas 10 na. Ito na yung tanghalian. Tanghalian at saka agahan. Mukbang, mukbang. Ako lang isang kakamain. Kasi yung asawa ko nasa labas pa. Ayaw na pumasok. Kaya ako na lang muna mag-isa. Nandito yung pagkain niya. Oh. Mag-isa muna ako. Ayaw na pumasok sa loob. Natutulog na yata sa labas.
Sus, napakan yung ano ni ano. Ano na?
Kulang sa asin, guys. Kalimutan siguro lagyan ng asin. <laughs> Kunti na lang. Maubos ko na. Matatapos ko na lang ang pagkain ko. Hindi pa pumasok yung misis ko. Mapapasok pa, tapos na ako kumain. Yung misis ko hindi pa pumasok.
Sandali nga! Magpapanda.
Tapos na ako, guys. Bye-bye oh. Tapos ako kumain. Matitira yung aming pagkain ng misis ko. Hindi pa pumasok. Kaya tagal. Bye-bye na, guys.